Maraming salamat po, Ate G, at muli na naman po ako nanalo sa inyong question and answer ng sa last video niyo po. More blessings po to come and God bless po.
Good afternoon po. Salamat po, Ate G, at ako po ay nanalo uli sa inyong pag-games. God bless po. Merry Christmas.
Hello po sa lahat! Merry Christmas and advance Happy New Year! At gusto ko kukunin ang pagkakataon na ito na magpasalamat sa inyong lahat dahil sa inyong pag-views, like at comment sa aking video editing contest. At dahil dyan, ako ay nanalo ng first placer. At salamat na rin sa ating mga butihing kaibigan na sina Sis Gina Safi at Sis Mode. Dahil sa kanilang pakulo, nagkaroon ng laman ang aking GCash. Kaya kung gusto niyo magkaroon din ng laman ang inyong GCash, tara na! Sumali na kayo! At don't forget to subscribe sa YouTube channel ni Sis Gina Safi. At sumali na rin kayo sa aming FB page para may pagkakataon kayong manalo. Maraming salamat po. God bless and once again, Merry Christmas and advance Happy New Year. Good luck! See you there!
Hello everyone! Advance Merry Christmas and Happy New Year! Thank you for choosing me as a second placer doon po sa video editing. Prize received na po. Maraming salamat si Gina and Miss Mamu, Mamu Love. Sana po ay marami pa pong mag-subscribe sa inyong YouTube channel at sa inyong FB page at saka sa Poppo Live. Thank you, thank you so much!
Araw po, Ma'am G. Thank you po ulit sa inyong palaro. Nanalo po ako pangatlong beses na. Maraming maraming salamat po.
G, pang fourth time ko na pong tumama sa inyong palaro. Maraming salamat po.
Hello, G. Thank you. At eto na naman, buena mano, month ng November, panalo na naman ako. Thank you so much. Pagpalain ka nawa ni God sa mga ginagawa mo sa araw-araw. At saka, hindi ako nasisiro. Hindi ko na nga alam kung gaano kadami ang panalo ko na. Thank you uli sa lahat ng sponsor ni G. Maraming maraming salamat din sa inyo dahil tinutulungan niyo siya. Sa mga gustong mag-subscribe lang kay G, mag-subscribe na po kayo at talagang masisiyahan naman po kayo sa mga Q&A niya. Thank you so much, G. Thank you.
Hello, Gigi. Thank you. At ako naman po ay napili mo na naman na nanalo. Salamat. At nakahabol pa. Magla-last day na ng November. Nakahabol pa rin. Thank you so much, Gigi. Advance Merry Christmas sa iyo. Pagpalain ka lagi ni God, kayo at ang mga sponsor mo. Salamat ng marami. Marami kayo napapasaya at natutulungan at napapaligaya. Thank you so much. Hello, G. Hi. Nanalo na naman pala ako sa month ng December. Thank you so much. May pandagdag na ako. Salamat. Merry Christmas sa inyong lahat at advance Happy New Year. Sa lahat ng sponsor, Happy New Year! Thank you, G. Thank you so much.
Hello po, Ate G. Maraming salamat po at nanalo na naman po ako sa inyong Q&A hula-hula game. Sana po marami pa po kayo matulungan at mapasaya, mabigyan ng mga blessings. Maraming salamat po and God bless. Ingat po kayo palagi dyan. Salamat po sa mga sponsor ni Ate G. Maraming maraming salamat po. Hello, Ate G. Good morning. Maraming salamat po at isa na naman ako sa nanalo ng Q&A Hula Hula Game niyo po. Maraming salamat po sa mga sponsor na gumagabay sa mga palaro ni Ate G. <clears throat> At sa mga palaro niyo rin po, maraming salamat din po mga sponsor. And sana po may mga mag-entry pa dahil malapit na po ang due date. December 15 before my birthday. Maraming salamat po ulit, Ate G, and God bless and advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Mabuhay!